Yan. Pagkatapos po ng successful niya, pupo na, wiwi pa, kakain naman siya. Ayan po, ano. Atay po yan na pinakulo. Yan po ang kanyang almusal. Iyon naman yung tubig niya sa tabi ng bola. Malinis yan. Mineral water na malamig. Pag nag-alaga po kayo ng aso, aso, aso po yan, uh, ayop yan. Pero ituring nyo siyang kaibigan, man best friend yan. Kung kaya nyo mag-alaga, huwag nyo naman pong pakainin ng tira-tira ng inyong pagkain. Hindi po magandang tingnan yon. Sabihin nyo, eh, ayop yan. Hindi. Kahit ayop yan eh. Meron damdamin yan. Sa mga study, ang aso ang may damdamin. Kapag namamatay yung kanyang amo, umiyak yan. Sa marami na pong napakita nila, no, sa pag-aaral. Kaya, kaya mag-alaga po kayo. Kung di nyo alag-, kayang alagaan, huwag na lang kayo mag-alaga. Yung iba po eh, tira-tira na yung pagkain. Sinasaktan pa yung kanilang aso. Sinisipa. Kaya nadidemanda sila ng ano, yung grupo ng nag-aalaga ng hayop, yung P A W. Ano po? Yan P A W ang kalaban mo. Pag na-video ka, sinasaktan mo ang hayop mo. Kulong ka. Isipin mo yan. Meron po silang binigay na right ng, ng ating batas. No? Kahit aso yan, meron po silang right. Parang human right, animal right ang tawag naman doon, ano? Kaya pag sinaksagot kayo, ayan, kinain niya, inubos na niya. Perfect score. Ayan, ubos. Ayan, ano po, nakita niyo po. Perfect, wala nang laman yung kanyang sisidlan, ano? Ayan, oh, malinis na. Ito. Atay balon-balunan. Yung nakatira po ngayon dito, yung balon-balunan, isang atay. Bukas na pong almusal yan. Almusal na bukas kasi sa sa tanghalian mamaya meron siyang pagkain, dog food, yung Aussie. No? Ito yung Aussie. Tanghalian niya naman yan. Aussie. Binababad ko po. Kumukuha ko ng konti. Yan, ibababad ko para matanggal yung masyadong mahalat yung preservative niya, ano? Yan, ano? Ganyan po ang routine ng pagkain. Hindi po siya kumakain ng tira-tira. Nandito na lamang po, ano? God bless us all po.